So Idol Kenneth, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B? Yan, first time, first time lang ako nakita ng brand ay, pagkabasa ko ay S C.
Opo.
S C Super Pro na X C Hardtail Mountain Bike Frame.
Opo.
Ito yung pambansang brand, yan, Mountain Peak R G F six two seven, no?
Opo.
twenty-seven point five na hindi suspension corrected.
Wala pong sakit.
Pwede mo ma-share sa amin kung bakit nagkaroon ng ganyan?
Kaya po nagkaroon po na itong ganito. Nginatngat po to ng aso ko din. Yung aso ko po kasi ngayon na, namatay ngayon. Hindi ko na po siya pinalitan kasi ito na po yung memorable na ano sa akin eh.
Ah, may sentimental value, no?
Opo, sentimental value.
Ah, yun pala history nito, no? Ay, ito ulit yung pambansang model ng Maxxis, Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na X C tire. Ito, sosyalin yung kanyang brake set, to. Magura. Anong model ito? M T?
M T uh, M T five.
M T five Magura. Magkano bili mo dito? Parang lasing, ah.
Oo.
<laughs>
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabay check naman natin itong rigid M T B ni Idol Kenneth Rosanto. So check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Kenneth, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B?
Opo, ito po yung kauna-una kong rigid M T B.
Hmm, pwede ba ma-share sa amin yung history nito?
Then yung, yung una pong rigid M T B ko, bi-, binili ko po ito ng second hand. Then lahat po ng na-upgrade dito, ako na din po yung nag, ano, gumawa.
Hmm.
Pilitan ko po halos lahat.
Uh, bale, nung binili mo ng second hand, naka-rigid fork na.
Opo, naka-rigid po, po siya na M T B kaso old model po yung nakalagay.
Hmm, ah, ito bago na nga. Ito, ito yung latest, no?
Opo, bago. Opo.
Ayun, yung pala history niya, no? So next question naman, Idol, uh, saan mo regular na ginagamit to?
Di, pang daily use po eh. Ano, minsan po pang ride, ganun po. Pag may pupuntahan po, ganun.
Ano kayo pinupuntahan mo? <laughs> Ganun din. <laughs> So next question naman, Idol, uh, saan mo pala nilalong ride to? Naglo-long ride ka rin ba?
Opo, nag-long ride po ako. Minsan po, nagpupunta po kami kay Biang, Antipolo, or Cavite Loop.
Ayun, yun yung mga nilalong ride niya, no?
Opo.
Ito yung mga katropa niya nandito. Ito yung binike ko dati, no? Ano, may visa ulit kay Commander?
Yes, oo, visa.
<laughs> Pasado ulit sa visa, no?
Opo, approve.
Approve. <laughs> Wala bang expiration date?
Hmm, wala wala pa hanggang ano lang, hanggang alas onse lang.
Wala pa? Aga alas onse lang, no?
Opo.
Kaya tatapusin na <laughs> dito.
<laughs> Yan, baka maano ni Commander, no? Ito nga, ito nga yung general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Yan, first time, first time lang ako nakita ng brand ay pagkabasa ko ay S C.
Opo.
S C Super Pro na X C Hardtail mountain bike frame.
Opo.
Uh, ano ba nakalagay dito? Aluminum series, pero pagka alam ko dito, aluminum seven, uh, aluminum sixty sixty-one, uh, pang twenty-seven point five, no?
Opo.
Then sabi mo yung seat tube nito size seventeen at saka size medium, no?
Opo.
Yan yung mga medyo old, uh, old school na sizing, no?
Opo. Opo.
Then tapered ba? Tapered to?
Opo.
Tapered yung head tube. Then yung cable routing sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung pambansang brand, yan, Mountain Peak R G F six two seven, no?
Opo.
twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito.
Opo.
Since yung uh, dropout nito ay pa quick release, kaya ito ay straight, no?
Opo, straight po.
Straight or non-tapered. Yung, uh, so nga naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa kanyang tapered head tube ng S C Super Pro. Uh, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit. So ito yung kanyang M T B handlebar. Uh, Sagmit, no?
Opo.
Wala nakalagay ng model, no? Sagmit lang.
Opo. Sagmit lang po.
Yung Sagmit na thirty-one point eight millimeter ang diameter. Straight na may konting back sweep. Uh, gano'n pala kalapad to, idol?
six fifty millimeters po.
Yan. So next naman ito kanyang grips, oh. Stig yan, ano, ganda ng artwork, oh.
Oo.
C N C na grips, no?
C N C po.
Sino kaya character to?
<laughs>
Parang para para para, parang familiar eh, no? Ayan, grippy naman, ano?
Opo.
So next naman ito kanyang stem. Ito yung uno na aluminum na ang haba ay one hundred thirty millimeters, then negative, uh, negative seven degree ang angle. Uh, next naman ito kanyang tapered headset. Anong brand ito?
Yung M T B po. Yung headset po.
Ah, Mountain Peak.
Opo.
Mountain Peak na seal bearings. Then yung top cap nito yung Balugo. Yan, carbon. Full carbon. Yan, bogi pala pag ganun yung ano, top cap nito, no? So next naman ito kanyang seat clamp. Ano to? Stock to ng S C o unbra ah, ah, stock daw to ng S C na Allen type aluminum, thirty-four point nine millimeter ang diameter.
Opo. Ay, ayun po. Stock.
Ito naman kanyang seat post, wake, wake na aluminum. Uh, four hundred millimeter ang haba.
Opo, four hundred.
thirty-one point six millimeter ang taba na setback na may single ball clamping system. Next naman, idol, uh, ano yung brand ng saddle mo?
Cycle, cycle design po.
Ayan, cycle design na malambot sa gitna, malambot. Ay. Ah, medyo malambot. At saka parang di nagpe-flex, no?
Opo, hindi po.
Tapos uh, steel railing. So ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Yung sa cycle design po, okay naman po yung pag, ano eh, pati yung komportable naman po pag naglo-long ride. Yun, wala pong sakit.
Hmm. Pwede mo ma-share sa amin kung bakit nagkaroon ng ganyan?
Kaya po nagkaroon po na itong ganito, nginatngat po to ng aso ko din. Yung aso ko po kasi ngayon na, namatay ngayon, hindi ko na po siya pinalitan kasi ito na po yung Memorable na ano sa akin eh.
Ah, may sentimental value, no?
Opo, sentimental value.
Ah, yung pala history nito, no? So ito nga yung feedback niya sa kanyang saddle. Next naman sa kanyang drivetrain, yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang uh, rear shifter, Shimano Deore M six thousand to, no?
Opo, M six thousand.
Na ten speed.
ten speed.
Yan, so next naman ito kanyang M T B crank. Ito familiar to, parang ganito yung crank ko dati. Ano to, di ba? Shimano Deore M, M six one zero na Halotech.
Opo. Opo.
Then B B fifty-two yung halo, ano, yung bottom bracket.
Opo.
one hundred seventy-five to, no?
Opo, yung high.
Yung crank arm. Uh, ito yung pang purpose build na pang three by one oh four B C D to, no?
Opo, one oh four po.
Bali one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ito kanyang chain ring na one by na wide na rounded. Ito yung Z-Race na forty-eight T. Yan, laki pala tayo ng chain ring, no? Uh, next naman ito kanyang uh, road bike clipless pedals. Sa unang tingin, akala ko Shimano. Yung pala, Sagmit.
Sagmit po.
Sagmit P D R three na R B clipless pedals. Uh, ito kanyang chain, uh, Shimano X ten. Yan, Shimano X ten na ten speed. Uh, next naman ito kanyang M T B cassette sprocket. Ano pala brand nito, idol?
Deore po.
Anong M to?
Um, halos magkasabay din po sila eh.
M six thousand din?
Opo. Na ten speed po.
Ayun, uh, ten speed, no? eleven thirty-four, eleven thirty-six.
thirty-six po.
Ayun, na ten speed, no? Uh, ito naman kanyang M T B rear derailleur. Ito yung uh, Shimano Deore M six thousand din na ten speed. Yun, nagpalit ka ng ano, no? Kasi siguro pudpud na yung original na pulley, no?
Opo, pudpud na po.
Uh, ano to, naka-ceramic?
Opo, ceramic po.
Uh, ceramic. Anong brand ito, idol?
Mountain Peak po din yung isa, Risk.
Wrist tsaka Mountain Peak. Yan.
Opo.
So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Uh, ito ulit yung pambansang model ng Maxxis. Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na X C tire. Ito kanyang M T B rims na pang twenty-seven point five. Ito yung sa ano, uh, Speed one Bazooka.
Speed one po, Bazooka.
Na ito yung thirty-two millimeter yung ano, no, outer rim width, no.
Opo. Opo.
Aluminum double wall and thirty-two holes. Itong spokes and nipples mo parang Richman, no.
Opo, ni Richman.
Yan, Richman na stainless style. Uh, next naman na ito kanyang hubs. Ito yung Speed one Torpedo. Ito yung eight poles, no.
Opo.
Kasi type of free hub body, seal bearing. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Parang lasing, ah.
Opo.
<laughs> Yan guys, yan yung tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs pag naka, pag naka free wheel. Parang, <laughs> parang matamblay yung tunog ng hubs mo, no.
<laughs> Matindi, matamlay po.
Then sa lang sa lang sa lang sa lang sa kanyang uh, brake set. Ito, sosyalin yung kanyang brake set to, Magura. Anong model ito? M T?
M T five, ano, M T five.
M T five Magura. Magkano bili mo dito?
Nasa ano po eh? thirteen, ganun po.
thirteen, pero premium na premium performance ito, no?
Opo.
Katulad to kay Paulo Yamson, Magura din, pero pero yun parang top of the line yata yun eh.
Opo, top of the line.
Ayun po yung ano eh, pagka-old model.
Pangilan to? Pang...
Kasi po ngayon yata po M T seven na po yata ngayon.
Ah, yung ngayon, ano?
Opo.
Pero kahit na medyo luma na, okay na okay pa rin yung preno nito.
Okay naman po yung performance. Opo.
Hydraulic brakes and dual piston.
Opo.
Alasa lang sa kanyang rotor. Sag, ah, sagbit tuloy.
S RAM po.
SRAM center line na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Kenneth, magkano yung total cost itong M T B mo?
Tingin ko po nasa thirty.
thirty?
Opo.
Ayun, thirty thousand, no? Yan guys, ito nga yung S C Super Pro Rigid M T B ni Idol Kenneth Rosanto. Yan guys, no, na-check na natin itong S C Super Pro Rigid M T B ni Idol Kenneth Rosanto. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So uh, shoutout ka na.
Shoutout ko nga po pala yung, yung kuya ko na tumulong sa akin magbuo ng M T B.
Oh, ito.
Sino yan? Sino yan? Baka pwede maging kuya yan. <laughs>
<laughs> Pwede bang, pwede bang magpakuya? <laughs> Okay ka naman.
Pwede mo maging kuya yan. Ay, shoutout ko lang din sa asawa kay Cristel.
Ayun, ito yung naka-Mountain Peak Vulcan, no?
No po.
Na ano, twenty-niner na wheelset, no?
Mm, opo, na Fox Trail.
Ayun. Uh, uh, visa approved ulit. <laughs> Okay, kaya ito ulit mga idol. Ayo. Oh.
Hindi, mamaya. Dagaan na naman ako.
Oh, ito yung suki ko. <laughs> Di sumasama, halos dito sumasablay. Yan, so salamat sa pag-biking ng M T B mo.
Okay, thank you po.
Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Then don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Click na lang yung notification button para matotally notify kayo. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.